Great day at mabuhay, Pilipinas! Sa panahong mabilis ang takbo ng teknolohiya, ang bawat henerasyon ay may kanya-kanyang kwento, laban at leksyon. Pero kung tutuusin, iisa lang ang layunin nating lahat: ang mapabuti ang kinabukasan ng kabataan at ng bayan. Kaya't ngayon, samahan mo ako sa isang makabuluhang paglalakbay. Balik tanaw sa ating nakaraan, pag-unawa sa kasalukuyan, at pagbibigay liwanag para sa hinaharap. Noong araw, natural na sa eskwela ang maranasan ang luhod sa asin. Palu-palo ng guro, sigaw na parang kulog, at parusang parang militar. Sa loob ng silid-aralan, hindi basta-basta ang respeto. Kadalasan, takot ang puhunan. Marami sa atin, lalo na ang mga anak ng dekada 80 at 90, ay naging saksi sa ganitong sistema. Nagtutulakan, binabatukan, at minsan, ang simpleng pagkakamali ay nagiging dahilan para mapahiya o masaktan. Sa panlabas, oo, mukhang tumibay tayo't natuto ng disiplina. Pero sa kaloob-looban, may mga sugat na hindi basta-basta naghihilom. Hindi natin namamalayan, ang ilan dito ay naipapasa natin. Parang mana sa susunod na henerasyon. At proud pa tayo minsan na lumaki tayo sa disiplina. Ngunit, dapat ba nating ipagmalaki ang trauma? Hindi ba't mas maganda kung ang tibay natin ay bunga ng pagmamahal, hindi ng takot? Ngayon, madalas marinig, ang mga bata ngayon, marupok, masyadong emosyonal, konting pagsaway, apektado na. Pero teka, hindi kaya dahil natuto tayong pakinggan sila? Noon, tahimik lang tayo kahit mali na ang nangyayari. Lahat kinikimkim. Ngayon, mas maraming kabataan ang marunong magpahayag ng kanilang nararamdaman. Hindi ito kahinaan. Ito ay tanda ng emotional intelligence. Isang kakayahang mahalaga lalo na sa panahon ng AI, social media at mental health crisis. Hindi na uso ang pagiging bato o robot. Ang tunay na lakas ngayon ay ang kakayahang maramdaman, makiramdam at makiramay. Kung gusto nating handa ang kabataan sa totoong buhay, turuan natin silang makipag-usap, makinig at umunawa, hindi lang sumunod at matakot. May nagsasabi rin, hindi na pwedeng magdisiplina ngayon. Puro reklamo, puro karapatan. Mali, pwede pa ring magdisiplina pero hindi na pwede yung disiplina na takot, hiya, at pananakit ang gamit. Ang disiplina ay hindi lang pagsunod sa utos o pagsunod dahil sa takot na mapahiya. Disiplina ay paggabay, pagbibigay ng hangganan, at pagtuturo kung paano maging responsableng tao.
nang may respeto sa dignidad ng bawat bata. Maaari kang magdisiplina na hindi kailangang sumigaw, manakit o magpahiya. Pwede kang maging matinong guro, magulang o mentor na may puso, may malasakit at may pag-unawa na bawat bata ay may iba't ibang pinagdaraanan. Sa panahon ngayon, ang disiplina ay sinasamahan ng creativity, innovation at AI-powered na solusyon. Sabi nga sa Pochology, you don't have to shout to be heard. Sometimes you just need to connect. May isa pang reklamo. Gusto nyo ng values pero allergic sa correction? Correction is not humiliation. Ang tunay na guro ay hindi lang basta nagtuturo ng lesson sa libro. Nagtuturo rin ng pagmamahal, respeto at malasakit. Bilang VoiceMaster, maraming kabataan na ang sumailalim sa aking training. Mula sa mga aspiring voice artists hanggang sa mga leader ng Gen Z at Gen Alpha. Lihim ng tagumpay? Hindi takot ang gamit, kundi tiwala. Kapag binigyan mo ng boses ang kabataan, itinuro mong mahalaga ang kwento nila at pinakinggan mo sila, doon sila lalakas. Doon nila natututunan ang tunay na values, hindi dahil pinilit, kundi dahil naramdaman nilang may nagmamalasakit. Teacher protection, meron ba? Dapat meron. Pero ang tunay na proteksyon ay hindi pagtatakip sa maling sistema o pang-aabuso. Ang kailangan ng mga guro ay training, suporta at mentoring upang maging mas magaling na tagapagturo, komunikador at innovator. Hindi tayo robot na basta lang susunod sa sistema. Hindi rin tayo dapat manatili sa luma. Ang bawat guro ay may boses at pwedeng gamitin ang boses na yan, literal at AI-powered, para mag-inspire, hindi para manakot. Kung may problema sa sistema, sama-sama tayong humanap ng solusyon, hindi magtuturuan. Ang tunay na guro ay hindi natatakot magbago, natututo siyang mag-adjust at mag-innovate para sa kabataan. Good luck sa future? Hindi luck ang sagot, kundi leadership at malasakit. Bilang batang 80s, 90s na naging mentor ng Gen Z at Gen Alpha, ito lang masasabi ko. Ang tunay na tibay ay hindi nakukuha sa pagkakabit ng trauma na parang medalya. Ang tunay na leader ay marunong magbago, mag-adapt at mag-innovate. Hindi sapat na sabihin mong ganyan kami noon, kaya dapat ganyan din kayo. Ang tunay na leadership ay yung kayang mag-adjust. Alam kung kailan titindig, kailan makikinig, at kailan magpapakumbaba. Hindi porke hindi lumuhod sa asin, marupok na ang kabataan ngayon. Hindi porke marunong magsalita, entitled na agad.
Ang tunay na lakas, tunay na VoiceMaster, ay yung may tapang magmahal, magturo at magbago. Ang boses ay hindi lang gamit sa pagsigaw. Gamit din ito sa pagdamay, pag-unawa at paghubog ng kinabukasan. Kaya sa lahat ng guro, magulang at estudyante, gamitin ninyo ang inyong boses. Ipaglaban ninyo ang tama, huwag matakot magtanong, huwag matakot magbahagi ng saloobin. Pero huwag din maging bingi sa boses ng iba. Makinig, magbuklod, at magtulungan. Kasi sa dulo ng araw, boses nating lahat ang magpapatibay ng bayan. Hindi trauma ng nakaraan, hindi sigaw ng galit, kundi tinig ng malasakit at pag-asa. Hindi mo kailangan maging magaling sa sigaw. Kailangan mong maging magaling sa malasakit. Kasi sa panahon ng AI, social media, at global na pagbabago, ang pinakamahalagang resource pa rin natin ay ang ating boses. Ang ating kakayahang makipag-usap, makinig, at magkaisa para sa pagbabago. Kaya kung may problema ka sa kabataan ngayon, huwag agad sisihin ang batas, ang gobyerno o ang sistema. Mag-ambag ka sa solusyon. Maging parte ng pagbabago. Dahil sa panahon ng AI, boses mo pa rin ang may pinakamalaking impact. Tuloy lang ang laban, Pilipinas. Gamitin mo ang boses mo para magturo, mag-inspire, at magbago. Great day! Mabuhay!